Mama? Mama!
Ano yon?
Bakit wala akong papa?
Wala kang papa. Matao ka bala sa mundo kung wala kang papa?
Eh, wala naman ako nakikita papa ako. May papa ko ah.
Hindi, meron kang papa eh.
Eh, baka wala ako dito sa bahay may nakikitang lalaki.
Lalaki? Eh, ikaw, hindi ka ba lalaki?
Oo. Eh, hindi naman talaga.
<laughs> Ay, sige, sige. Sige, ah, joke nga lang. Into ka bala ay. Ano, okay lang naman na kasi kahit walang papa, basta andito naman si mama. Yan naman si Ate Jen Jen, oh. Mahal ka naman namin, oh.
Mahal, tapos sa akin galit.
<laughs> Laging galit.
Alangan.
Alam nga, ano gusto mo? Laging ngiti, eh, ganon. Hindi na yung mama. Iba na yan.
Anong galit?
Ang mama ganun talaga, laging galit. Bawat mali.
Si Ate Bala.
Bawat mali, nakikita talaga.
Si Ate Bala.
Eh, siyempre, namana na rin yan si ate sa akin. Kasi, oy, ganun din ako sa inyong dalawa. Oh. Oh.
Na! Bakit si Manny meron, ay bakit yung mga kaibigan ko meron papa?
Mga kaibigan mo?
Mm-mm.
Eh, nak, meron silang papa kasi siyempre in-order nila yan sa Shopee.
Order kaya tayo.
Yung, oh, in-order nila yung papa nila sa Shopee. Kaya,
Order kaya tayo rich pub sa Shopee.
order tayo sa Shopee.
Mm-mm.
Or paano na lang na kung mag-order tayo tapos gusto mo yon papa mo, in-order mo, gusto mo, ikaw, oh.
Mm-mm. Oo. Oo, kasi
Paano pag hindi mo yun nagustuhan?
wag, if malok mo man yun sa Shopee, may picture man na. Rich man.
Rich man?
Mm-mm.
Bakit gusto mong rich man?
Eh, kasi para maraming tayong pera.
Ha? Para marami tayong pera?
Kasi konti ng pera natin eh.
Kunti lang pera natin.
Mm-mm. Or o-order tayo ng robot papa.
Robot mo. <laughs> Ayun na lang yung papa mo, yung robot.
Ah, tapos bigyan na tayo ng maraming money.
Paano mo?
Rich Papa robot.
Eh, paano tayo bigyan ng maraming money ng robot? Eh, robot nga siya.
Eh, makagawa naman siya ng money.
O paano siya kagawa? Eh, hindi nga.
Sa unod niya,
Gaya-gaya lang yan siya magsalita eh.
Makagawa na siya sa unod niya ng tiyan, tapos lalabas puno ng pera.
Hmm, talaga.
Mm-mm.
O sige, bukas order ka ha.
Eh, baka hindi dadating.
Darating yan. Order ka ka Shopee.
Wala naman tayong load.
Wala <laughs> tayong load. Wala tayong load. <laughs> Eh, pag may wifi na eh.
Mm-mm.
Eh, sira ang wifi eh. Oh. Order tayo ng papa mo sa Shopee ha.
Mm-mm.
Tapos, yung ano, kahit anong papa na lang.
Hindi, rich, ano, rich papa.
Rich Papa?
Oo, rich man.
Rich man? Mayroon ba ganun doon?
Mm-mm. Oh. Para rich, tapos just give me my money.
Oh.
Yay!
<laughs>
Ah, di ba?